Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, na puspos ng grasya ng Diyos, buong kababaang loob mong pinalaki si Jesus, na ikaw lamang ang nakaalam na siya ay anak ng Diyos. Pinalaki mo si Jesus sa ordinaryong sitwasyon at hindi ipinagkait sa kanya ang mabuhay sa karaniwang panahon ng mga tao. At sa bautismo ni Juan, nahayag na si Jesus ang kinalulugdang anak ng Diyos. Samahan niyo po kami, mahal naming ina, upang sa mga ordinaryo at karaniwang pangyayari sa aming buhay, ay maipakilala niyo po sa amin na mayroong Diyos na nakikilakbay at nakikipamuhay sa aming piling, upang samahan kami sa aming mga pighati at tagumpay, at sa lahat ng aming mga gawa ay makilala nawa namin si Jesus na iyong anak at aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.